Na yung undas. November na. Naku, ilang araw na lang. December na. Pasko na ulit. So, siyempre matagal nang nag-countdown. Ilang araw na lang, Pasko na. So, advance Merry Christmas sa inyong lahat, mga palangga. Ayan. Malapit na rin yung palabas yung movie ni Alden. So, 10 days na lang. Kaya excited na sila daw. Sabi, ang dami na nga eh. Nagwawala na sila. Ang dami ng mga binabalita. So, ito muna, mga palangga. Pag-usapan muna natin si CF, si Cristy Fermin. So, ayan na nga. Andoon na nga, may hearing na nga sila ni Sharon dahil nga sa inano na ano kaso. Eh sobra nga, nabasa ko, sobra talaga ang inano ni Fermin, pati na yung mga kayamanan ni Cuneta, 'di ba? Ang yaman nung tatay ni Sharon dahil ilang taon nga rin naman yun na nagiging ano, mayor ng Pasay ba yun, mga palangga? So ayan, yan na nga ang ano kasi nalungkot na rin eh. Tapos pati yung kanilang, 'di ba, nagkakalabuan si Sharon tsaka si Casey, siya din ang dami na rin niyang binabalita. Ang pagkakaalam ko talaga, bakit naman kinasuhan ni Sharon eh parang ang close ngayon eh noong ano pa ako, parang sumisilip ako sa show niya. Naku, puring-puri siya kay Sharon simula pa noon hanggang ngayon. Eh, noon pa pala eh, in-interview na niya yun. Bata pa siya, si Christy, bata pa. In-interview na niya si ano, bata pa siya na reporter. At parang dalaga pa si Sharon, parang nag-iibigan na sila ni Gabby. Nandoon na rin pala siya, nag-i-interview na rin. Parang sinubaybayan talaga niya yung buhay ni Sharon. Eh, siguro nasobrahan talaga dahil nga, di ba, nagkakalabuan sila ni Casey, gumawa siya ng mga daming kwento, pati na yung mga naiwan na mga, siyempre, daming datong, ganun, below the belt na talaga. So, ayan, nabigla siguro siya talaga na kinasuhan siya. Tapos, ayan, nagpiyansa po siya ng ano, more than 200,000. Di ba, ang laki? Eh, buti nga si OG, hindi na ano eh, hindi siya na nakasuhan pero hindi siya nakapagpiyansa. Hindi siya nagbayad. Ito si Christy na puruhan, na ano siya talaga ng pera, ang laki ng perang na ano niya, nakuha ng ano, Huh. Siyempre, side nila ni Sharon. Pero, tuloy pa rin daw ang kaso. Tingnan natin dahil galit na galit talaga sa kanya si Sharon Cuneta. Tingnan mo, ang dami na talaga siyang kaaway. Ang dami na talaga yung si CF na kaaway. Kahit yung mga baguhan na artista, mga luma. Ay naku, kasi naman pag, bakit naman no, pag siraan talaga niya, siraan talaga niya. Talagang, ang ano talaga, pagdidiin niya talaga na tama yung sa kanya. Tama talaga yung kanyang ano. Mayroon, di ba? Mayroon pa siyang pabasa-basa sa cellphone niya na yung luma niyang cellphone na Nokia. <laughs> Kasi hindi nga daw siya marunong yung mga baguhan ngayon, yung mga touchscreen na yan. Tapos yung mga Apple na yan, no? Di ba? Di daw siya marunong kahit daw ang dami daw sa kanya ano, nagbibigay, hindi daw siya marunong. So, yun lang din ang, ay, yung bago ang kanyang, ay, yung luma pa rin ang kanyang gagamitin. Di ba? At saka best, ano sila, magkalapit sila noon. Talagang panay siya, ano, di ba? Panay siya, puring-puri din niya si Willie. O, di ba, pinatira. O, ito hindi nyo, yung hindi pa nakakaalam. Kaya ngayon, nagkaganon na sila ni Willie. Kinontra na sila ni Willie. Kasi pala, mga palangga, siya, ay, siya, ano din, siya din naman ang nagbulgar eh. Tsaka, ang dami talagang balita noon na siya pala, sorry, siya pala ay nakatira noon sa condo ni, ano, ni Willie. Di ba mayroon siyang Willie, ano, yung building niya, nakatira pala. Tapos, wala daw upa. So, libre sila. O, di ba? Tapos, naku, nagbaliktad. Grabe, no? Laki ng utang na loob. Eh, magkano din monthly. Tapos, libre pa rin. Tapos, siniraan si Willie. So, nagkaganon sila. So, ang dami niyang mga binubulgar kay Willie. Grabe. Pero, gano'n na nga. Sabi nga nila, wala daw, ano, utang na loob. Eh, may mga Pilipinong ganun talaga, di ba, mga palangga? So, ayan na po mga palangga. Ito na naman kay Alden at saka kay KB. Ipanay talaga nila ngayon, ilang araw na lang, panay talaga nila sinishape na mayroong relasyon yung dalawa. Eh, ito si Kathryn, panay talaga spotted. Sa ngayon ha, may latest sila na post si ano, si Dominic Roque, yung ex ni Bea Alonzo. Pero talagang nangatwiran lang siya, nagsasabi lang siya na best friend lang niya, BFF lang niya, si Dominic Roque. Eh, ang sweetness kaya nila, ang sweet, parang hindi na yun, sabi nga ng iba, parang hindi na sila ano, mag best friend. Iba na eh. Tsaka panay sila kahit saan, mayroon silang picture kahit nandoon sila kay ano, kung saan si Kathryn, nandoon si Dominic. O, di ba?
Kaya yun ang pinaghinalaan nila. Malay nga daw natin mag-best friend pero sa ano, sa camera lang, pero mag-steady na sa totoong buhay. Sabihin lang nila. Kasi nga, magkaibigan din sila ni Dominic at saka ni Daniel Padilla noon, mag-best friend sila. Pero nag-away din yung dalawa, nag-ano na rin, so hindi na sila mag-best friend. Noong naghiwalay sila ni Daniel at saka ni Kathryn, ayun, siyempre hiwalay na. Oh, ngayon sila ang nanatiling best friend, si ano, hindi na talaga si Daniel at saka si Dominic. Sila ngayon si Kathryn at saka si Dominic ang very best friend na best friend. Kahit saan may mga picture talaga sila, ang sweet nila. Kaya bakit pa naman natin, <laughs> di ba? Yung iba naman, tingnan naman ano, bakit naman nila siniship kay Alden? Eh, mayroon nga silang ano, may pic sila. Ewan ko, bumaba ata sila sa airport tapos naglalakad si Alden. Mayroong tumawag na fans na Alden, ganito may sinasabi. Tapos sumagot siya, sumigaw din siya. Tapos ito nandoon sa unahan si ano, isang picture to, isang video. Eh, nandoon, pinalabas na tong video na to kung napanood niyo mga palangga. Tapos nandoon si Kathryn sa unahan, nagpo-push ng ano, luggage niya. Ay, si Alden sa likod, sumigaw siya doon sa fans. Ay, gumanyan siya. Tapos, hindi man lang tinulungan ni Alden ng pag ano, siyempre nag-push nga si ano ng malita niya. Hindi man lang tinulungan ni Alden si Kathryn. So, walang relasyon. Kasi iba yun eh. Iba talaga pag may, di ba kung maalala natin yung kanyang napaka-gentleman yan eh. Lahat kay Maine. Ay, <laughs> yung amin nga, yung sa ano eh, yung pangalan nito, Sugod Bahay, ay nandoon kami. Grabe! Ah! Iba talaga ang level nila. Eh, syempre, sila naman pala yun. Tapos, yan, alam nga natin, unang-una, alam din kahit ako, unang-una na talagang mag-steady sila. Eh, yun ang pinaghiwalay. Dahil sa management, wala tayong magawa. Pero walang imposible, basta nalig lang tayo na talagang ilalabas din nila ang katotohanan. Bye! Yun lang po ang